Amislahan muna natin itong ating kwan. Abuhanan. Amislahan. Ang tawag po sa pag paganda nitong abuhanan, yung ating lutuan, ay amislahan. Pero oh, amislahan ko na. Para gumanda-ganda man lang ang itsura. Hmm. Parang inapinis po baga na simento. Ano? Ano, wala mga alikabok. Ano? Pinisin na oh. Pinis. Ayan. Pinis. Ito ay. Ay, kibi na. Hmm, naka-duty na pala eh. Ayan. Kita ninyo mamaya ang finishing nito. Finishing ng ating abuhanan. Tinanggal ko muna yung mga kalan. Yung mga kalan na diuling. Ang natira lang po ay uling ating kunay. Yung tungko na bakal. Ayan o, namislahan na po natin. Yan, ito pong pagmisla ng abuhanan ay natutunan ko dun sa aking lulahin na silulan din siya. Sabi sa akin ay doon doon, kahit ikaw ay lalaki, dapat ikaw ay marunong sa bahay, malinis ka. Eh pero talagang ayaw na ayaw ko po nung makalat. Kahit native ang ating bahay ay ma malinis. O yan o, yan ay namislahan na po. Sabi pati sa akin ay, naku, kayong mag-asawa ay pagpalipat-lipat ng bahay ay hindi kayo makaipon ng abo. Kaya ito po ay kulang pa ang abo, ay kagawa pala ang ito. Kaya sabi nga niyo nung matatanda, naku, pasaan-saan kayo ng bahay, hindi mo lang kayo makaipon ng abo sa abuhanan. Ayan, kaya pag marami na pong abo, maganda na po ang misla nito. Para pong ito pininis na simento, purong-puro. Nataas na po natin ang ating mga diuling. Ayan, set up na dahil malinis na po siya. Tingnan naman ninyo, quality na. Ayan o, ay, madami tayong mga pangkuan dyan. Hmm. Tapos itong ating hinarbes, Ang hinarvest natin ng mga prutas, ay di na natin alagay, oh. Anong ganda po man tingnan? Oh. Tingnan po ninyo. Ayan, oh, ayos na po ang aking minislahan. Ang tawag po dyan ay pagmisla. Amislahan ang abuhanan. Ayan, oh. Tingnan natin guys, oh. Ayan, oh. Ang ganda na. Oh. Maganda tingnan yung ating prutas dito, oh. Yan. Ayan, oh, napakalinis na po ng ating abuhanan. Yan, ang natutunan ko sa aking lulahin na silulan din siya. Naku, galit na galit yun pag gulpi ang kalat sa bahay. Anong galit nun? Akuryutin ka nun, akuryutin. Anong sukal ng bahay, mga ganon. Ang abuhanan, anong dumi. Okay, yan na po. Oh. Ang linis na ng abuhanan natin. Oh. Ayan, oh. Okay, good morning.